Kumusta, mga ka-Senior Pinoy? Welcome sa Gabay kay Senior Pinoy. Naisip mo na ba yung paborito mong siesta? Baka hindi lang pala pampahinga, kundi isang silent saboteur ng iyong kalusugan. Shocking, di ba? Pero ang paraan ng pagtulog natin paglampas ng 60 ay may malalim na epekto sa lahat. Mula sa tibok ng puso mo, sa talas ng isip, hanggang sa haba ng buhay. Hindi mo akalain, pero ang pangasimpleng gawi sa pagtulog na ginagawa nating araw-araw ay unti-unting humuhubog sa ating kinabukasan. Ayon sa mga bagong pag-aaral, may mga gawi sa pagtulog na akala mo'y harmless, pero unti-unting sumisira sa iyong kalusugan. Kaya't kung gusto mong maging sharp, malakas, at masaya sa iyong golden years, dapat mong panoorin ang video na to. Tatalakayin natin ang 5 karaniwang pagkakamali sa pagtulog ng mga senior ayon sa siyensya. At syempre, ibabahagi ang mga simpleng pagbabago na makatutulong para makapagpahinga ka ng ligtas at nakakabuti sa katawan. Manatili hanggang dulo para malaman kung paanong ang maliliit na pagbabago sa iyong siesta ay makapagpapasigla sa iyo, lilinaw ang isipan, at makatutulong sa sigla mo. Karapat-dapat kang makatulog ng ligtas at panatag. Bago tayo magsimula, paki-like ang video. Makakatulong ka sa pagpapalaganap ng kaalaman ukol sa malusog na pagtanda. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na sa Gabay kay Senior Pinoy at i-on ang bell para wala kang mamiss. Kung gusto mo ang video, mag-comment ng numerong 1. Kung hindi mo gusto, ilagay ang numerong 0 para malaman ko at mapaganda ko pa para sa'yo. Simulan na natin. Pagtulog ka agad pagkatapos kumain. Ang digestive disaster. Ah, ang sarap ng tanghalian, no? Mainit na sabaw, paboritong ulam, tapos boom! Tinatawag ka na ng sofa o kama. Instant siesta. Parang gantimpala sa matinding pagod ng umaga. Pero teka muna, bago ka sumuko sa tawag ng antok, may sikreto ang katawan natin na dapat mong malaman. Bakit ito nakakasama? Kapag kumakain tayo, lalo na ng mga pagkaing mabigat sa carbs, protina o taba, ang buong digestive system natin ay nag-o-overtime. Parang isang pabrika na biglang nagtatrabaho ng todo. Kailangan ng enerhiya, kailangan ng tamang daloy ng dugo. Dito pumapasok ang gravity, ang unsung hero ng digestion. Kapag nakaupo o nakatayo ka, tinutulungan ng gravity ang pagkain na manatili sa tiyan.
Pero pag humiga ka agad, lalo na ng patagilid o nakatihaya, para kang naglagay ng speed bump sa digestive highway mo. Ang resulta, acid reflux, heartburn, at sa mga senior, mas malala pa dahil humihina na ang muscle na pumipigil sa acid sa esophagus. Paulit-ulit na acid reflux, pwede itong maging chronic inflammation, esophagitis, at sa pinakamalalang kaso, Barrett's esophagus, isang precancerous condition. At hindi lang yan, ang paghiga ay naglilihis ng dugo na kailangan ng tiyan para sa digestion papunta sa utak at kalamnan. Imbes na sumigla ka, mas lalo kang malulutang, parang mental fog na bumabalot sa isip mo. Para sa mga may alta presyon o diabetes, doble ingat ka rito. Tips para maiwasan ito. Bigyan ng space, hintayin mo ng 30 hanggang 60 minuto bago humiga. Hayaan mo munang magsimula ang digestion. Move it, move it. Maglakad-lakad muna, maghugas ng pinggan o magligpit ng mga gamit. Ang simpleng paggalaw ay nakakatulong sa panunaw. Recline, don't lie flat. Kung talagang kailangan mong magpahinga agad, pumwesto ka sa reclining chair, hindi sa kama. Panatilihing nakataas ang upper body mo. Listen to your body. Kung palagi kang inaantok pagkatapos kumain, baka senyales yan ng pagkabagot o depresyon. Hanapin ang ugat. Dalawa, sobrang habang pagtulog sa hapon. Ang groggy trap. Mga kagabay, sino ba naman ang hindi nahuhulog sa tukso ng tanghaling idlip? Lalo na kapag busog na busog ka sa tanghalian, may sabaw ng sinigang, pritong isda at kanin na parang bundok. Pagkatapos kumain, parang hinihila ka na agad ng unan o banig. Ang sarap. Madalas pa nga sinasabi ng iba, "Sandali lang, idlip lang ako, 15 minutes lang." Pero ang ending, pagdilat ng mata, halos 2 oras ka ng tulog. Kaya pala kanina tanghalian pa yung adobo, pagbangon mo merienda na, at tinapay na ang handa. Pero heto ang hindi alam ng marami. Hindi lahat ng tulog ay nakabubuti. Oo, masarap at nakaka-relax. Pero kapag sobra, nagiging kabaliktaran ang epekto. May tinatawag tayong sweet spot pagdating sa siesta, at ito ay nasa 20 hanggang 30 minuto lang. Kapag lumampas ka ng isang oras o higit pa, pasok ka na sa bitag na tinatawag nating groggy trap. Ano ba ang groggy trap? Ito yung pakiramdam na paggising mo, imbes na presko, mas lutang ka pa, mabigat ang ulo, hilo, at parang gusto mo pang humiga ulit. Ang tawag dito ay sleep inertia, parang engine ng kotse na hindi agad umaandar kahit pinaandar mo na. Para sa mga senior, mas malakas ang tama nito dahil mas sensitibo na ang body clock. Ang ending, nagugulo ang natural na gising-tulog rhythm ng katawan. Pero teka, hindi lang ito tungkol sa pagiging antukin. Ayon sa mga bagong pag-aaral sa neurolohiya, ang sobrang pagtulog sa hapon ay may koneksyon sa mas seryosong problema sa kalusugan. Kung mahilig kang mag-idlip ng mahaba, mas mataas ang risk na makaranas ng memory loss. Yung tipong hinahanap mo ang salamin mo, pero nasa ulo mo na pala.
Mild cognitive impairment, mas mabilis kang malito o mawalan ng focus. At oo, mas mataas ang posibilidad ng demensya sa paglipas ng panahon. Bakit nangyayari ito? Sa nasisirang circadian rhythm, ang natural na orasan ng ating katawan. Kapag sobrang tulog sa araw, masisira ang tulog sa gabi. Imbes na mahimbing at malalim, nagiging putol-putol at mababaw. At kapag laging ganun, susunod na ang problema. Mas humihina ang memorya, lumalakas ang risk ng depression, naaapektuhan ang resistensya laban sa sakit, at mas lumalaki ang tsansa ng heart disease at high blood pressure. Kwento ni Lola Inday at Lolo Ramon, halimbawa, si Lola Inday, mahilig siyang matulog ng 2 oras tuwing hapon. Ang sabi niya, mas masarap matulog sa hapon, mas malamig. Pero gabi naman, reklamo siya ng reklamo, bakit kaya 2:00 ng umaga? Gising pa ako? Si Lolo Ramon naman, kabaligtaran. Sinusunod niya ang 30-minute rule. Kapag nag-idlip siya ng sandali lang, paggising niya masigla siya at kaya pa niyang magdilig ng halaman o makipagkwentuhan sa kapitbahay. Makikita natin, maliit na pagbabago lang sa ugali ng pagtulog, pero malaking epekto sa kalusugan at araw-araw na sigla. So paano nga ba makakaiwas sa groggy trap? The power nap rule, limitahan ang siesta sa 20 hanggang 30 minuto. Sapat na ito para maging alerto ulit, bumaba ang stress at gumanda ang mood nang hindi sinisira ang tulog sa gabi. Set your alarm, huwag kang umasa na gigising din ako kusa. Sa totoo lang, baka magising ka nga, pero 6:00 na ng hapon. Kaya mas mabuti mag-alarm clock o cellphone timer. Find your quiet zone, pumili ng maaliwalas at komportableng lugar. Mas maganda kung hindi mainit at hindi maingay para mas mabilis kang makatulog ng saglit. Seek the root cause. Kung palagi kang nanghihina at parang kulang pa, kahit 3 oras ka ng tulog sa hapon, baka may mas malalim na dahilan. Maaaring kulang ka talaga ng tulog sa gabi, side effect ng gamot, mali ang diet, o baka may kondisyon gaya ng sleep apnea o depresyon. Mas mainam ng kumonsulta sa doktor o sleep specialist para siguradong safe. Kaya mga kagabay, tandaan, sa pagtulog sa hapon, hindi ito parang rice cooker na mas mahaba, mas luto. Sa siesta, mas maiksi, mas panalo. Kung gusto mong gising at presko hanggang gabi, sundin ang golden rule, 20 to 30 minutes lang. Short but sweet. Pagtulog ng matagal sa nakahilig na posisyon. Ang recliner risk, mga kabay. Sino ba naman ang hindi naiengganyo sa isang malambot? Magwalis, magluto, mag-alaga ng apo. Aba, parang jackpot ang upo sa silyang nakahilig.
Ang lambot, may banayad na ugoy, tapos may paboritong palabas pa sa TV. Ang sarap, parang hinihila ka ng antok. At doon na nagsisimula. Dahan-dahang pumipikit ang mata mo hanggang sa tuluyan ka nang makatulog. Ang balak mo lang ay pahinga muna saglit. Pero paggising mo, tapos na pala ang telenovela at abot ka na sa balita ni Kabayan. Pero eto ang hindi natin madalas naiisip. Ang matagal na pagtulog sa reclining chair ay may tinatagong panganib, hindi lang sa katawan kundi pati sa isipan at emosyon. Bakit ito nakakasama? Uno, paghinga. Kapag nakahilig ka at baluktot ang tuhod, hindi ganap na nakakagalaw ang diaphragm, ang kalamnan na tumutulong sa paghinga. Ang resulta, mababaw na paghinga, kaunting oxygen lang ang napupunta sa utak, puso at kalamnan. Kung palagi itong nangyayari, pwede itong magdulot ng madaling pagkapagod, pagiging lutang o malabo ang isipan at dagdag na stress sa puso. Delikado ito lalo na kung may edad ka na at may dati ng problema sa baga o puso. Dalawa, sirkulasyon. Kapag matagal kang nakaupo o nakahilig, bumabagal ang daloy ng dugo pabalik sa puso. Lalo na kung nakabaluktot ang tuhod, mas lalong naiipit ang ugat. Ang epekto, pamamanas ng paa, pananakit ng binti, at sa mas malalang kaso, pwede itong mauwi sa deep vein thrombosis, DVT. Yung pagbabara ng ugat sa paa. Kung sakaling may piraso ng bara na umakyat papunta sa baga, nagiging pulmonary embolism ito, isang kondisyon na maaaring ikamatay. Kaya mga kagabay, hindi porke komportable ay ligtas na. Mental at emosyonal, hindi lang katawan ang apektado, pati isipan nadadamay. Kapag natutulog ka sa sala habang bukas ang TV, hindi rin talaga iyon quality rest. Maingay, maliwanag at putol-putol ang tulog. At minsan, hindi dahil pagod ang dahilan ng pag-idlip, kundi dahil sa pagkabagot o kalungkutan. May ilan na naging routine na lang ang pagtulog sa upuan dahil wala nang ibang ginagawa. Kaya ang tanong minsan, tulog ba talaga o escape plan lang sa commercial ng paboritong palabas? So paano iwasan ang recliner risk? Prioritize the bed. Ang pinakamahalagang tulog ay sa kama pa rin, patag, may suporta, at tahimik ang paligid. Kahit 20-30 minutes lang, mas dekalidad ang idlip mo kaysa 2 oras sa silya. Limit recliner naps, hindi maiiwasan, gawin itong mabilis. Saglit na power nap, hindi full-blown siesta. Support system, kung talagang masarap matulog sa silya, maglagay ng unan sa leeg at likod para may suporta. Iwas sa pilay at pananakit ng katawan. Break the cycle, pagkagising, huwag manatili sa upuan. Bumangon, mag-inat o maglakad-lakad sa bakuran para muling umikot ang dugo. Ask yourself, bago matulog, tanungin ang sarili, pagod ba talaga ako o bored lang ako? Kung dahil sa boredom, mas magandang gawin ang ibang bagay. Magbasa ng libro, tumawag sa kaibigan, o lumabas para maglakad.
Mga kagabay, tandaan, ang recliner ay ginawa para sa pahinga, hindi para sa tulog ng kalahating araw. Kung gusto mong manatiling malakas at masigla, huwag iasa ang kalidad ng tulog sa silya. Mas ligtas at mas masarap pa rin ang tulog sa kama. Pag-idlip malapit sa oras ng pagtulog. Ang circadian chaos. Mga kagabay, sino ba naman ang hindi matutukso sa idlip? Ang sarap kaya nung pakiramdam na maupo ka lang sa upuan, ipikit ang mata, at hayaang lumamig ang electric fan. Para kang nag-recharge ng cellphone na low bat na. Pero gaya ng cellphone, may tamang oras ng pag-charge. Kasi kung mali ang timing ng idlip mo, nako, circadian chaos ang aabutin mo. Ano ba ang circadian rhythm? Ang katawan natin, parang may sariling alarm clock na hindi nakikita. Ito ang tinatawag na circadian rhythm. Siya ang dahilan kung bakit antok ka tuwing gabi at natural na gising sa umaga. Siya rin ang kumokontrol sa mga hormones na parang crew ng katawan. Melatonin, ang antok hormone na pinapalabas kapag gabi. Cortisol, ang gising hormone na aktibo kapag umaga. Ngayon isipin mo, kapag nag-idlip ka ng 6:30 o 7 ng gabi, parang nilito mo yung system ng katawan. Ang utak mo nagsabi, "Ay, gabi na pala, tulog mode na tayo." Pero pagdating ng alas 10 ng gabi, oras na para talagang matulog, bigla na lang, "Hala teka, nagsiesta na tayo kanina ah, hindi pa tayo dapat antukin." Ang ending, gising ka hanggang alas 1 o alas 2 ng madaling araw. Sleep pressure, ano yon? Bukod sa circadian rhythm, may isa pang mekanismo sa utak natin na tinatawag na sleep pressure. Ito yung unti-unting naiipong antok chemical na ang tawag ay adenosine. Habang tumatagal ang gising mo sa araw, dumarami ito sa utak kaya mas inaantok ka sa gabi. Kapag nag-idlip ka ng natulog, bigla kang nagiging wide awake. Bakit mas delikado ito sa matatanda? Habang tumatanda tayo, natural nang mas kaunti at mas mababaw ang tinatawag na deep sleep. Ibig sabihin, mas konti ang oras ng katawan para mag-repair ng muscles at organs. Mas kaunti rin ang oras ng utak para mag-ayos ng memorya at emosyon. Kaya kung nadagdagan pa ng maling idlip timing, mas lalong bumababa ang kalidad ng tulog. Ang resulta, pagod pa rin kahit mahaba ang oras sa kama. Antukin at mabagal ang kilos sa araw. Minsan, mas iritable at mabilis mainis. Example story, isipin mo si Mang Tonyo. Tuwing hapon, pagkatapos magdilig ng halaman, mahilig siyang umupo sa duyan. Ang sabi niya, "Pikit lang ako saglit, hindi ako matutulog." Pero ayun, pagdilat niya, 7:50 na ng gabi. Pagpasok niya sa kwarto ng alas 10, gising na gising siya. Nagbukas ng TV, nanood ng late night show at sa sobrang gising pa, natapos pa niya yung buong pelikula. Bandang alas 2 ng madaling araw na siya nakatulog. Kinabukasan, pagod, antok at wala sa mood.
Tips para iwas circadian chaos. The 3 p.m. rule, hanggang alas 3 ng hapon lang ang idlip. Mas safe, mas effective. Keep it short, 20 to 30 minutes lang. Parang merienda, hindi dapat full meal. Nap as extra, not kapalit. Tandaan, dagdag lakas lang ang idlip. Hindi siya pamalit sa totoong tulog sa gabi. Observe your pattern. Kung lagi kang hirap matulog, tingnan mo muna. Baka yung huling idlip ang totoong salarin. Kaya mga kagabay, huwag abusuhin ang idlip lalo na kapag malapit na ang gabi. Dahil kung hindi, baka makasama ka sa Graveyard Shift Club. Gising sa hating gabi, kasama ang mga pusang gala at kapitbahay na naglalaba ng 10 oras. 5. Pag-idlip nang hindi inaayos ang kapaligiran, ang sensory sabotage. Mga kagabay, akala ng marami, lalo na ng mga nakatatanda, simple lang ang pag-idlip, pikit ng mata, hinga ng malalim, tapos tulog na. Pero ang totoo, hindi ganoon kadali. Para talagang maging recharge mode ang idlip mo, kailangan maayos ang kapaligiran. Bakit? Kasi habang tumatanda tayo, nagbabago ang kalidad ng ating tulog. Totoo na medyo humihina ang pandinig at paningin, pero nananatiling alerto ang utak natin sa mga nangyayari sa paligid. Kaya kahit konting liwanag o ingay, pwedeng makagulo sa tulog na dapat sana'y mahimbing. Bakit ito nakakasama? Liwanag. Ang liwanag ay isa sa pinakamalakas na signal para sa ating circadian rhythm, ang body clock na nagsasabi kung gabi na. Kapag maliwanag ang paligid habang natutulog ka, lalo na kung galing sa TV, cellphone o sikat ng araw mula sa bintana, bumababa ang produksyon ng melatonin. Ano ang epekto? Kahit nakatulog ka, mababaw lang ang tulog mo. Gumising ka man, hindi ka presko. Parang natulog ka sa jeep na umaandar, laging alanganin ang pahinga. Ingay, minsan sasabihin natin, sanay na ako sa tunog ng TV, o parang background music lang ang ingay ng kapitbahay. Pero kahit hindi mo namamalayan, nakakaistorbo pa rin ito. Ang utak natin ay parang security guard na hindi natutulog. Kahit tulog ka, naririnig pa rin nito ang paligid. Resulta, hindi ka nakakarating sa deep sleep o REM sleep, yung parte ng tulog na pinakaimportante para sa memorya, konsentrasyon at emosyonal na balanse. Lalo na sa matatanda, mas maikli at mas sensitibo na ang tulog. Kahit simpleng kaluskos, pwede ka nang magising. Pwesto ng katawan, hindi lahat ng idlip ay komportable. Kapag nakayuko ka, walang suporta ang leeg.
Dot. O baluktot ang tuhod, pwede kang magising na masakit ang batok, likod o kasukasuan. Kung may hika, arthritis o sleep apnea, mas grabe pa, pwedeng maapektuhan ang paghinga. Tandaan, kahit maikli lang ang idlip, kung mali ang posisyon, imbes na power nap, magiging pain nap. Temperatura. Alam mo ba, natural na bumababa ang temperatura ng katawan kapag natutulog ka? Para itong built-in cooling system na nagsasabi sa katawan, "Okay, relax mode na tayo." Kung masyadong mainit, pawis ka at hindi mapakali. Kung sobrang lamig naman, bigla kang nagigising dahil nanginginig ka o naghahanap ng kumot. Ang ideal na temperatura para sa tulog ay nasa 18 to 22 degrees Celsius, 65 to 72 degrees Fahrenheit. Hindi kailangan eksaktong sukatin, pero ibig sabihin, masyadong malamig, hindi rin masyadong mainit. Tips para maiwasan ang sensory sabotage: dim the lights, gumamit ng kurtina o eye mask para hindi makapasok ang liwanag, kahit nasa sala. Pwede kang gumamit ng eye cover. Silence is golden. Patayin ang TV, i-silent ang telepono, o gumamit ng earplugs. Kung hindi talaga maiiwasan ang ingay, subukan ang white noise o instrumental music. Optimal position. Kung may kama, doon ka mag-idlip. Kung nasa upuan lang, lagyan ng unan sa likod at leeg para may suporta. Control the climate. Panatilihing malamig pero komportable ang paligid. Gumamit ng kumot o manipis na tela kung kinakailangan. Halimbawa, si Aling Rosa mahilig mag-idlip sa sala habang bukas ang TV. Maliwanag ang ilaw at todo ang electric fan. Pagkagising niya, ang reklamo, "Bakit parang mas pagod pa ako kaysa bago ako matulog?" Hindi niya alam na istorbo ng liwanag at ingay ang utak niya at masyadong malamig kaya panay ang gising niya kahit nakapikit. Kaya imbes na maging masigla, naging antukin siya buong maghapon. Mga kagabay, tandaan, ang idlip ay parang pag-inom ng gamot. Kung mali ang kapaligiran o kondisyon, hindi ito gagana ng tama. Kaya bago pumikit, siguraduhin na ang paligid ay payapa, komportable at tahimik. Dahil kung hindi, baka ang idlip mo ay hindi recharge, kundi sensory sabotage. Mga ka-senior, tandaan natin na ang pag-idlip ay hindi simpleng pahinga lamang. Isa itong natural na gamot na nagbibigay ng bagong lakas sa ating katawan at isipan kung tama ang paraan ng paggawa nito. Kapag tama ang oras, tamang posisyon, at tamang kapaligiran, ang maikli at maayos na tulog sa hapon ay nagiging parang vitamins na nagpapalakas sa atin.
Kung minsan, ang simpleng pagsara ng mga kurtina para hindi masilaw, pagpatay ng maingay na radyo o TV, at paghiga sa komportableng posisyon ay sapat na para gawing mas episyente ang ating pag-idlip. Ang resulta? Mas magaan ang pakiramdam, mas malinaw ang pag-iisip, at mas handa tayong kumilos muli. Sa katunayan, ang tamang pag-idlip ay nakakatulong din upang maiwasan ang sobrang stress, mataas na presyon, at panghihina ng memorya. Kaya ang aral dito ay malinaw. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng pag-idlip. Ito ay bahagi ng holistic na pangangalaga sa sarili. Hindi ito tanda ng katamaran, kundi tanda ng pagiging responsable sa atin. Kalusugan. Ngayon, gusto naming marinig mula sa iyo. Ano ang natutunan mo sa ating usapan at paano mo ito isasabuhay? Maaari itong kasing simple ng sisiguraduhin kong tahimik ang kwarto bago ako mag-idlip o kaya'y hindi na ako matutulog sa upuan para hindi sumakit ang katawan ko. Ang bawat komento mo ay makakatulong at magiging inspirasyon sa ating komunidad ng mga senior. At syempre, kung nakatulong ang video na ito, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming YouTube channel na Gabay Kay Senior Pinoy. Dito, lagi kang makakakuha ng mga praktikal na payo para sa mas masaya, masigla at mas malusog na pamumuhay. Maraming salamat, mga ka-senior. Ingatan ang katawan, alagaan ang sarili, at huwag kalimutan, kahit ang simpleng pag-idlip, kapag tama ang paggawa, ay isang napakalaking biyaya.